Naoperahan ng gallstone ng 2030, clearance is lahat is clear. Tapos masakit pa rin to. Baka may naiwan na bulak dyan. Di ba? <laughs> Ganun kamay. Ay, kailan ka na-operahan?
July 30.
Ilang months na yan?
2.
2 months pa lang. Sasaglitin lang natin ano, baka bumuka tahi mo dyan. Pikit lang. Pasok. Matandang babae. Malamang inutos lang to. Tawagin ko nag-utos. May nag-utos, pasok din. Oh. Ah, bakit yung kinulam to? Tanggal ang ginawa, bilis! Bilis! Tanggal ang ginawa. Bilis. Gusto sumigaw din. Kanina, di ba? Kusang nagsasalita eh. Ito, tara mo, ayaw magsalita eh. Bilis, tanggal at yan. Anong dahilan? Inggit galit! Pag ako nagalit sa'yo, papahirapan pa kita. May ilalala pa to. Bilis. Ate Chata, suka. Hindi ako na pala bahala. Bilis. Gusto mong apple? Oho! Bilis, tanggal mo. Dali, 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 dali. Para hindi ka masaktan, sasagot ko sa lahat ng tanong ko ha. Naintindihan mo? O, sige. Bakit mo kinulam to? Inggit o galit? Anong dahilan? Inggit. Tanggal lahat, dali. Ano ba kiniinggitan mo dyan? Ha? Sagot, masasaktan uli. Anong kiniinggitan mo? Kulay pink yung relo? Anong kiniinggitan mo? Ba, rose gold. Anong kiniinggitan mo? Inggiterang to eh. Inggit eh. Ingat na kayo sa mga kinakaibigan niyo. <laughs> Bilis! Beshi wap na may ano wala no? Beshi, beshi, beshi talaga eh. Ay, ako na bala. May gusto akong bigla. Sumapol! Sausaw sa suka! Sarap yun!
Hindi ka nainggit kay ate? Ha? Hindi mo alam? Hindi ka nainggit? Ano sinabi ko sa'yo? Pag hindi sumagot, masasaktan. Kaya lang, baka tumalsik yung mansanas eh. Bigat. Oh. Anong kinainggitan mo kay ate?
Parang yan yung buhay.
Ha? Maganda buhay? Pagandahin mo rin buhay mo! Oh! Dalawang kami kami. Lang to. Operahan dahil sa'yo, walang hiya ka. Yan yung dahilan yun. Yan operahan. Ano manika ginamit mo dito, Barbie? Bigyan lang kita 5 minutes. Salamat ka. Malas mo, nagmerienda. Dapat tapos ka rin. Bilis. 10 seconds. Pasok sa ate, balik na. Inom ka tubig yan. Tsaka muna, tsaka muna, tsaka muna. Okay na. Inom ka tubig. Pagpangontra yung kay Tita Bex, yung kumakain. Kanina ka pa kumakain. Nakailang pasyente na ako.